Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa kahalagahan ng ikhlas. Ano ba yung ikhlas? Ang dalisay na layunin na ang lahat ng mga pagsamba natin ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nabanggit niya sa hadith na Arba'in na Nawawi, na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lahat ng gawain natin ay mayroon itong kanya-kanyang intensyon. So bawat tao may kanya-kanyang intensyon. Kaya dinagdag ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Kapag ang layunin niya sa paglalakbay patungo sa Madina at lumikas siya from Makkah to Madina ay para sa Allah at kanyang sugo, ay isusulat ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang gantimpala. Pero kung ang layunin niya, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha aw yankihuha fa hijratuhu ila ma hajar ilay. Kapag ang layunin niya sa paglakbay mula Makkah to Madina ay dahil lang sa meron siyang pinapangarap na mapangasawa kaya siya sumama, o meron siyang layunin na makamundo kaya siya sumama sa patungo sa Madina, so isusulat pa rin sa kanya ng Allah ang gantimpala nun sa mundo. Pwede makuha niya yun, pero pagdating sa kabilang buhay, wala na siyang gantimpala. Kaya ingatan natin ang intensyon natin. Kasi isa ito sa pinakapunto sa pagtanggap ng ating ibada o pagsamba. Kasi dalawang kondisyon lang po upang matanggap ang ating pagsamba. Una, al-ikhlas. Una, kinakailangan gagawin natin ang pagsamba natin para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi pwedeng sasamba ka para sa tao, para sa amo mo, para sa babae, para sa gusto mo. Sasamba tayo para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala anong suot mo. Hindi titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga hayagan na nagbibigay ng sadaka, ng zaka, tulong. Ang tinitingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat isa, ang kanyang puso. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, hindi tinitingnan ng Allah kung ano ang inyong pangangatawan, ano ang inyong itsura, ano ang inyong pagmumukha. Ang titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang inyong gawa at ang inyong puso. Yan ang tinitingnan at pinagbabasihan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagtanggap sa mga ibada at pagsamba natin. Kaya lagi natin I-check, ituwid ang puso natin sa lahat ng ibada, sa lahat ng pagsamba, na ang sala natin, ang fasting natin, ang mga ibada natin, ay gagawin lamang natin ito para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngayon, nasusubok tayo sa social media. Sa social media, nandyan na yung mga tumutulong, nagbibigay ng lectures, gumagawa ng isang mga uri ng mga ibada, pero nakakatakot na baka dahil lamang sa social media ay mawala ang gantimpala ng ating mga gawaing mabuti. Kasi maaaring bibidyohan mo pati pagsasala mo, bibidyohan mo yung pagtatahajjud mo, bibidyohan mo pagbibigay mo ng sadaka, ibibidyo mo, ipopost mo ang lahat ng mabuting gawa mo. Hindi natin sinasabing bawal ito, pero nakakatakot na baka itong maging sanhi na hindi matatanggap ang mga pagsamba natin. Kaya dapat lagi natin i-check ang ating puso na ito ay gagawin lamang natin ito para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pati pagbibigay ng sadaka, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya sa hadith na pati ang isang lalaki na mula sa pasisilungin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghukom ay ang tao na nagbigay ng sadaka. Ay, nagbigay ng sadaka ang kanyang kanang kamay hanggat hindi nalaman ng kanyang kaliwang kamay ang binigay na sadaka ng kanyang kanang kamay. Ganun nila itinatago ang kanilang pagtulong, ang pagbibigay ng sadaka, wala talaga nakakaalam. Subhanallah. Kaya naman, sa kabilang buhay, ang tatanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang lahat ng gawain natin na ginawa natin ito para lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, "Inni akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar." Tunay na pinakakinatatakutan ko sa inyo ay ang maliit na uri ng shirk. Ano yung maliit na uri ng shirk? Tinanong ng mga sahaba, "Ya Rasulullah, ano ba yung maliit na uri ng shirk?" Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, siyempre nakakatakot yung malaking shirk kasi naiingatan natin. Pero yung maliit na shirk, hindi natin naiingatan. Ano yung sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Ar-riya. Ito yung pakitang tao. Ar-riya, pakitang tao, kasi maaaring pagdating sa kabilang buhay, wala lang pala natira sa gantimpala mo. Bakit? Kasi ang mga mabubuting nagawa mo ay hindi mo pala ginawa yun para sa Allah, kundi ginawa mo pala sa kanyang nilikha, sa tao, sa posisyon, sa pera, kaya wala ka nang tatanggapin na gantimpala sa kabilang buhay. Kaya mga kapatid, lagi natin i-check ang puso natin dahil isa ito sa kondisyon upang tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga ibada. At sa mga pagsasagawa ng sala naman ay ingatan natin na hindi natin kailangan bigkasin ang niya o ang puso natin kasi ang ikhlas, ang puso ay para lamang ito sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at wala nakakaalam dito kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya lagi natin i-check at ingatan ang puso natin upang lahat ng ibada natin ay tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.